Coach Tim Cone napa-wow sa mga tawag ng referee kontra New Zealand. Na beast mode pa sa lamya ng opensa ng Gilas. Justin Brownlee na checkmate ng mga tall blacks, hindi makapuntos ng maayos sa laro. Pang-apat na sunod na talo na ng Gilas sa international games. Ano kaya ang susunod para sa Gilas? Pero bago yan, like and subscribe lang mga kabady para sa latest basketball news and highlights. Well, eto na ang last game ng Gilas para sa FIBA Asia Cup qualifiers. Pero hindi nga naging maganda ang resulta ng laban nila kontra dito sa New Zealand, no? Dahil parang naulit lang yung laban nila kontra sa Chinese Taipei. Sa first quarter, nagpapalitan lang ng puntos ang dalawang team. As usual, dalawang player lang ang bumubuhat sa Gilas. Si Dwight Ramos tsaka si Justin Brownlee lang yung halos pumupuntos sa team. Nakakatulong naman ng bahagya si Junmar pero wala talagang makuhang magandang play ang Gilas dito sa laban nila sa New Zealand. Parang alam na alam na nila ang play na gagawin ng Gilas. Dagdag pa dyan na hindi nila ma-close out yung mga shooters ng kalaban sa tres kaya naman lumobo ang tambak ng Gilas. Second quarter, parang mas lalo pang lumala yung opensa at depensa ng Gilas dahil lumobo pa sa 30 plus ang tambak nila. Hindi na rin makagalaw ng maayos si JB sa higpit ng depensa ng tall blacks sa kanya. Sabayan pa ng wala talagang offensive threats ang Gilas sa lineup nito. Good run sa third quarter pero sana nagawa nila yung sa first half para sana gumanda yung laban. Pero same scenario pa rin na pilit na pilit yung mga plays kay JB kahit na napaka higpit ng depensa sa kanya. Pero overall, hindi tayo natambakan ng tall blacks ng 30 puntos pero yung apat na sunod na talo ng Gilas sa loob lang ng isang buwan ay nakakapanibago dahil last year nasa tuktok na tayo ng improvement. Tapos mangyayari lang ang ganito. Big factor din ang kawalan ni Kai Sotto sa apat na game na yon. Pero pagdasal natin na makabalik si Kai bago mag-start ang FIBA Asia Cup Championship sa Agosto.